Ang kanilang pagkatao? Ano ang kanilang prinsipyo? Meron ba o wala?
Come again, sir?
Ibang klase talaga itong uh, Senate President na si Chiz Escudero. Aba, alam ba niyo ngayon may bago na naman siyang sinasabi? Nangyari na before na mga desisyon ng Supreme Court ay hindi sinunod ng Kongreso. Ganon. Ba'y nakakabahala yan. Kailangan kasi kung ano ang desisyon ng uh, Supreme Court, the higher court of the land, ay dapat irerespeto ng lahat ng ahensya ng pamahalaan. Kasi pag hindi nirespeto ang desisyon ng Supreme Court, abay anong meron tayo ngayon? Ano mangyayari sa atin? Eto, pakinggan po nito yung paliwanag ni uh, Senador Escudero. Saan ba niya kinuha ito at paano ba ito? Ano ang masamang dating nito sa uh, paghahanap ng tunay na hustisya o katarungan?
Minsan nag-utos ang Supreme Court T R O na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay Chief Justice Davide sa parte ng Kamara. Hindi yun sinunod ng Kamara. Nagbotohan pa rin pero hindi nakakuha ng one-third. Number two, nagdesisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Chief Justice Corona naman um, na hindi pinapayagang buksan yung foreign currency deposit account. Nagbotohan ng Senado na sundin yung kautusan ng Korte Suprema.
Ayan, oh. So, ayan, oh, ang sinasabi ni Escudero. Eh, kaya ko po pinapaliwanag sa inyo ito kasi may nakabinbin na dalawang petisyon sa Korte Suprema ngayon. Una, yung mandamus. Hinihiling ng abogado na atasan ang Senado na mag-proceed na, magkaroon na ng impeachment court para mag-trial, i-trial na ang article of impeachment laban kay Sara Duterte. Yan yung isang petisyon. Pangalawang petisyon, galing naman sa Duterte camp, pinababawal lang si bisa, hinihing ang uh, magpalabas daw ng T R O dahil illegal daw yung uh, article of impeachment, okay? Pinatitigil yung uh, trial. So magkasalungat na desisyon. Ano, magkasalungat na petisyon na ngayon ay subject pa rin for uh, debate ng ating mga maestrato ng Supreme Court. Pero itong sinasabi ni Escudero, medyo nakakabahala. Meron siyang pinanghuhugutan na meron dalawang insidente na raw sa Kongreso at sa Senado na mga impeachment trial na kahit na may order ang korte ay hindi nila sinunod o hindi nasunod. Anong ibig sabihin nito? Dahil ba na merong petition for mandamus at hinihingan ng komento ang Senado, ang paliwanag sa loob ng sampung araw kung bakit uh, ganun ang kanilang posisyon, eh hindi pa rin sinasagot. Ipinasa pa nga ni Escudero sa Solicitor General. Alam niyo yung isa pang ginawa ni Escudero, kakaiba.
Ang Senado ang hinihingan ng komento ng Korte Suprema doon sa petition for mandamus. Pero ang ginawa ni Escudero, ipinasa sa Solicitor General, Office of the President, para sila yung magdepensa doon sa panig ng Senado. Yun ang medyo nakakaiba. Kasi ako, natandaan ko, nung panahon ni Joker Arroyo, basta merong mga petisyon at merong komentong hinihingi ang Supreme Court, si Senador Escudero, ano si Senador uh, Joker Arroyo nung araw at legal counsel ng Senado, ang silang humaharap at nagsusumite ng kanilang komento at position paper sa Korte Suprema. Pero ito ngayon under Escudero administration sa Senado, sila ang hinihingan ng komento tungkol doon sa petition. Aba, ipinasa sa Office of the President, Solicitor General, dahil ang kanyang paniniwala, si Guevara, Solicitor General, abogado ng gobyerno, totoo yun, dapat silang ipagtanggol. Parang yung trabaho ng legal department ng Senado, ipinasa sa Malacanang. Ay din madidelay lalo. Ay ang dami-daming trabaho ng Solicitor General. Baka hindi maasikaso yun. Bakit hindi pinagtrabaho ni Escudero yung mga yung kanyang legal counsel, yung mga abogado ng Senado? Total specific naman yung order ng Supreme Court na magbigay kayo ng inyong komento or paliwanag tungkol dito sa petition for mandamus. Dahil ang gusto ng mandamus na ito, yung petition na ito, ay kayo mag-resume niya. Bakit ayaw pa niyo mag-resume? Ano ang inyong position dyan? Yan ang tinatanong. Aba, ipinasa sa Malacanang. Ano yon? Parang iniiwas, umiwas dun sa responsibilidad nila. Talagang kakaiba yung liderato ng Senado ngayon. Kakaiba. Yung kanilang trabaho, pinasa sa Malacanang, tapos ngayon may paliwanag siya, pwede raw sundin o hindi ang mga desisyon ng Korte Suprema, niyan daw inangyari na before. So nakakabahala. Itong magkasalungat na petition ngayon, tulad ng petition para ibaliwala ang impeachment, petition para dapat mag-resume na ang trial, abay pwede palang sundin o hindi ng Senado. Ganon. Wow. Masamang hindi magandang president ito. <clears throat> Hindi magandang example ito sa mga estudyante na gustong maging abogado ng marginalized sector at mamamayang Pilipino, kasi ang paniniwala ko at paniniwala ng maraming Pilipino, lahat ng desisyon ng Korte Suprema dapat nirerespeto. Paano rirespetuhin? Sumunod, sundin. Di ba? Pero itong sinasabi ni Escudero ay pwede raw hindi. Wow! Or pwede raw sundin. Eh hindi, may nangyari na. Ano ang inyong masasabi dyan? Kakaiba. Kakaiba kaysa iba. Lahat ng naging Senate President, si Drilon, si Pimentel, lahat ng mga naging Associate Justice retired, ay nagsasabing, go ahead, kailangan na natin ng trial. Trabaho nyo yan, hindi kayo makakaiwas. Pero si Si Escudero laging umiiwas at ang sinisisi ang mabagal na si Kongreso at hindi yung kabagalan ng Senado. Ibang-iba talaga. Kaya tuloy hindi ko masisi na ang comment ng mga tao, si Escudero pabor kay Duterte. Si Escudero daw ay pabor na kay Sara, kaya ayaw ng impeachment. Naloko na. Ayan na. Ngayon pa lang, hindi pa nagtatrial, hinuhusga na si Escudero. Kasi yung kanyang sinasabi, malayo sa sinasabi ng iba. Yung kanyang paniniwala at paninindigan, malayo dun sa gusto ng taong bayan na katarungan. Trial para malaman kung may ebidensya o wala. So, naho-hostage ang katarungan. Inuulit ko, nasasakripisyo ang katarungan pag nadidelay ang trial. Pag dinidelay ang proseso. Pag walang proseso, ah, nasasakripisyo ang kaalaman, pag-uhustisya ng mamamayang Pilipino tungkol sa perang di umano'y nagamit ng hindi tama, maling ginagawa ng isang public official, mga abuso umano ng public official. Yung betrayal of public trust ay nawala. Paano natin malalaman kung totoo yan o hindi kung walang trial? Because iba ang sinasabi at paniniwala ng Senate President sa kasalukuyan. Malakas ang loob po kasi ni Escudero na manindigan tungkol sa ganyan kasi hindi siya kandidato ngayon. Kakandidato pa siya sa twenty twenty-eight. Kasi senador pa siya hanggang twenty twenty-eight. Kaya tandaan natin, ang mga politikong nakaupo ngayon at gusto umupo, ano ang kanilang pagkatao? Ano ang kanilang prinsipyo? Meron ba o wala? Sila ba ay pabor sa iisang partido o isang pamilya? O sila ba ay nagkakait ng katarungan para sa may-ari ng pera ng bayan ang mamamayang Pilipino? Yan po yung ating tanong. Kaya ating aralin ha, huwag kayong magsawa dito sa aking mga topic at mga channel. Kahit nauulit-ulit, pero importante ay huwag lalamig ang isyong ito. Huwag natin palamigin. Baka magkalimutan. Kailangan laging mainit ito. Bigyan ng pagkakataon ng lahat. Ipipresenta ng prosecutor ang kanilang ebidensya. Bibigyan ng pagkakataon ng defense counsel para i-counter nila. At ang taong bayan ang magde-decide sino ba ang paniniwalaan o hindi. Tapos ang mga senador ang sila magde-decide after ang trial. Guilty ba or not guilty? Acquittal ba o guilty ang impeachable official like Vice President? So yung proseso ang mahalaga. Dapat panindigan, hindi kampihan.